So akala natin uh, magbukas uh, ngayong uh, twenty. So hindi pa pala. So marami pang uh, tatrabahuin, lalo na sa loob, no? Marami pang tatrabahuin sa loob. Ang dito lang sa labas uh, malapit nang matapos. Ang sa loob uh, meron pang uh, gagawin. Tulad dito, ginawa nila ngayon. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe and share. So update tayo dito sa may S M uh, City Mall Davao, dito sa Quimpo Boulevard. So update tayo. Tara, let's go. So ito na yung uh, S M City Mall, no, dito sa may Quimpo Boulevard. So ang taas nito is uh, National University, no. So hindi pa open ngayong uh, twenty. So extend kasi marami pang tatrabaho sa loob. So katulad dito sa labas, hindi pa uh, gagaw uh, maglalagay pa sila sa, dito sa mga mga railings dito, no. Lalo na sa loob, um, marami pang uh, gagawin sa loob. So hindi pa kumpleto itong uh, S M, no. So postpone yung uh, tw uh, to, uh, June twenty. So hindi pa alam kung kailan na ito magbubukas, no. So tuloy-tuloy yung trabaho nila dito.
So yun no, so akala natin uh, ngayon uh, magbubukas yung uh, S M City Mall. So hindi pa pala ngayon. So ang dami pa pala nilang gagawin sa loob. Marami pang kulang sa loob. At pati dito sa labas, uh, ma- marami din. So so hindi pa magbubukas ngayon, no. So cancel yung bukas ngayon. So hindi pa sure kung kailan na uh, magbubukas itong uh, S M City Mall. Pero malapit na itong mag ma matapos. Kunti-kunti na lang ito uh, gagawin. Kunti, uh, kunti na lang, uh, retouch retouch na lang daw. Tulad nito, oh. Hanggang doon, no. So yun, ito yung uh, follow up update natin, no, sa may S M City Mall of Davao, dito sa may Quimpo Boulevard. So yun, hanggang dito yung update natin.